Morning. Namimingwit din tayo. Ano? May mga namimingwit dito. Sina Boss Dedeng. Namimingwit ng alakaak. Si Kuya Arnold. Eh, matagal tayong hindi nakapag-vlog ng ganito. Sunday morning. Subukan nating mamingwit para makapag-relax ng konti. Bago tayo work. May nangunguha ng alakaak pero di pa rin gumagalaw. Wala pang nahuhuli. Yung iba, sina Vince. Vince at Kuya Wilson. Barramundi ang binabanatan. May nakuha ng barramundi sa. Oh, ito si Kuya Wilson. Nakadali kaagad. Ano itong nakuha niya? Ah, medyo maliit. Yan yung sinasabi ko sa inyo, Kuya Wilson, tirahin nyo na kaagad. Bulaglag. Barramundi.
Inar, inar, Pastor, araw eh. Kaya, kaya. Kaya ta.
Ari ayo la, ari la, ari ayo la ta. Oh, yan.
Ay, wala dalo.
Sabi ko na sa inyo, bilwasin.
King is back lamang.
Ha?
Lusong King is back.
The Lusong King is back.
Kabayag lang pimboy.
Diding, may pulutan na tayo ngayon. 1.3.
1 point.
Ito, balbali size.
Siniswerte si Boss Wilson talaga. Siniswerte. Yan oh. Snapper, snapper. Ayan. The Lusong King is back. Yeah.
Two strike.
Second strike. Red snapper. Ni Lusong King. Oh. <laughs> Tibay.